Told you the story.
Opo, he volunteered uh, out of confidence.
Ano po, ano po, ano po ang sinabi niya sa inyo?
Ang sabi niya lang po is, ah, ma'am, kami po yung nagtrabaho kay Halili. Ganon. O, paano, paano po nakuha si Halili, si Mayor, taga saan?
Oh.
Then, binigay niya po niya details, sharpshooter po ang may gawa. Ganon po. So, hin-
O, Captain Albotra, iyo bang ah, pinapatunayan itong sinabi ni Colonel Garma na ah, mataas na official mo? O, nagkita ba kayo? Nabanggit mo sa kanya yung mga ganyang bagay? O nagsisinungaling si Colonel Garma at this point in time?
At this point of time po, sorry po, but nagsisinungaling po si Ma'am Garma, Mister Chair.
Ah, nagsisinungaling si Colonel Garma.
Yes po, Mister Chair. I,
Ikaw, ikaw ang nagsasabi ng totoo.
yes po, Mister Chair.
Ah, Chairman, ah, <laughs> siguro.